Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Terso ng ating bida ngayon. At ito ang pang-apat na tagpo. Simula na natin. Lumipas ang isang taon magmula nung nakaengkwentro siya ng isang antingero sa sabungan. Naging tahimik na ang kanyang buhay. Halos lahat ng mga dinadayaw niyang sabong ay walang habas na pinagpapatay ng kanyang manok ang mga kalaban. Ngunit paisa-isa lang ang dinadayo niyang manok dahil merong nakapagsasabi sa kanya na isang albularyo na kapag masyado ng halata sa mga tao ang kakaiba niyang swerte, dito magsimulang kakainggitan siya. Kaya magmula noon, wala na siyang nakakaengkwentro. Ang kaso nga lang, hindi siya nakakalusot sa mga nilalang na may dugo ng kadiliman. At yun pa rin ang nangungulit sa kanya. Merong mga laman lupang inutusan ng mga mambabarang, mangkukulam, aswang, basta iba't ibang klaseng ng mga nilalang na hindi basta-bastang nasisilayan ng mga ordinaryong tao. Kahit ginugulo na ng mga ito itong si Terso, baliwala yun sa kanya. Basta hindi lang pakialaman ng mga ito yung mga pinapalaki niyang mga manok panabong. Doon lang siya gagawa ng aksyon pag nangyayari ang mga bagay na yon. Ganun pa rin ang pag-alaga niya sa mga tangan niya at mga dasal. Mas tumindi pa nga ang pagpapakain niya ng mga dasal dito nung mapatunayan niyang hindi lang gumagana sa mga laban aspeto ang mga ito, kundi sa paglalaro niya ng sabong. Ngunit sa paglipas ng panahon, tila ba halos lahat ng barangay na kanyang dinadayo ng sabong, hindi na siya nilalabanan. Hindi naman niya pwedeng ipadala sa iba ang mga panabong niya dahil mati kung hindi mananalo, talagang talo. Walang kasiguraduhan. Iyon lang naman ang pinagkukunan niya ng hanap buhay para sa mga magulang niya. Kaya pati ang mga alaga niyang manok, napilitan siyang ibinta yon. At naisipan niyang lumuwas ng bayan nila para mamamasukan sa tiyuhin niya.
Papasok siya sa kanyang tiyuhin bilang trabahador at talikuran na niya ang pagsasabong niya sa kanilang baryo dahil kailangan niyang humanap ng panghanap buhay para may makakain yung mga magulang niya. Matanda na kasi. Ilang buwan ang lumipas. Nagpasya na ang tiyuhin niya na ilagay siya sa manukan nito. Gawa ng meron itong negosyong manok panabong. Bali, isa ding sabongero yung tiyuhin niya. Nasa parte pa naman ng Bicol yung tinitirhan ng tiyuhin niya. Kaso lang napakalayo nito sa bahay nila. Mga ilang oras din yung biyahe. Hindi naman gaanong kalakihan yung manukan ng tiyuhin niya. Tamang-tama lang. At kailangang may magbabantay sa oras ng gabi doon. At yun na nga, si Terso ang naatasan para sa trabaho na yon. Bumabiyahe siya ng mag-isa papunta sa lugar ng tiyuhin niya. Bitbit ang lahat ng mga kagamitan. Nung makarating siya doon, sinalubong siya nung isang tauhan ng tiyuhin niya na nagbabantay sa dulo ng manukan nito. Mga nasa edad kwarenta na ito at binati siya nito.
Oh, ikaw na ba yung kapalit sa akin? Dito ka rin matutulog. Ay, talasan mo ang mga mata mo dito, iho. Marami kasing mga galang nilalang dyan sa paligid. Baka kasi mamaya nanakawan ka ng hindi mo nalalaman. O siya, alis na ako.
Medyo napapaisip si Terso noon kasi alam niya ang ibig sabihin ng mga galang nilalang o makukulit. Ayos lang, mano. Pagbubutihan ko naman ang pagbabantay ko rito eh. Tumingin lang sa kanya yung lalaki at umalis na ito. Maya-maya pa, naglalakad na ito papalayo sa kubo habang lumilingon-lingon kay Terso. Yung kubong tinitirhan ni Terso noon, bale na sa dalawa yon. Yung isa bodega lagayan ng mga gamit. Yung isa, yun yung titirhan niya. Maliit lang. May tulugan, maliit na kusina, at kainan. Pero yung palikuran niya, nasa labas ng kubo.
Habang inaayos ni Terso ang mga gamit niya sa kubo, napapansin niya yung lalaki na umalis na walang dala-dalang kagamitan. Kaya inisip niya na lang na baka nagbabantay lang doon yung matanda tuwing gabi at aalis naman sa umaga. Lumipas ang mga minuto. Naayos na ni Terso ang lahat ng mga gamit niya. Wala naman siyang ibang gagawin doon, kundi ikutin ang buong parte ng manukan, kumain at matulog. Ganun lang. Sa bawat umaga at hapon naman, may mga tauhan yung tiyuhin niya na, na nagpapakain ng mga manok at nagpapainom. Doon din hinuhugasan yung mga kagamitan na mga ginagamit sa mga manok. Wala na bang ibang nagbabantay doon, kundi siya lang, sulong-sulo niya ang lugar na yon. Lumipas ang apat na araw. Wala naman siyang napapansing kakaiba sa kubo at sa buong lugar. Kahit inikot na niya ang buong lugar, talagang wala naman siyang nakikitang kakaiba doon. Base sa sinasabi nung lalaki. At oo nga pala, ang kinaroroonan ng manok ng tiyuhin niya, nasa ilalim yon ng malawak na manggahan. Kaya medyo may kadiliman ang lugar pagsapit ng gabi. Hanggang sa sumapit na ang panglimang araw, dumating yung tiyuhin niya. Kasama nito ang tatlo nitong mga tauhan na naglalakad ang mga ito papalapit sa kanya. Kaya naman binati niya. Kinamusta siya ng tiyuhin niya. Habang yung mga tauhan nito nagbubuhat ng pangangailangan niya sa kubo. Pinaliwanag nito na pwede naman siyang gagala sa bahay nito basta umaga. Kasi pagsapit ng tanghali, may mga tauhan ito doong iikot para magpainom ng kanyang mga manok. Natuwa naman itong si Terso kasi kahit papano makagala siya. Nagyaya itong tiyuhin niya na magmerienda sila sa kubo para makapagkwentuhan na rin. Terso, hindi ka ba nabuburyong dito? Gusto mo, pasasamahan kita rito ng isa pang tauhan ko. Wika ng tiyuhin niya.
Nako, wag na, Chong. Kaya ko naman rito eh. Tsaka, wala naman akong ginagawang mabigat na bagay dito. Kaya ayos lang na mag-isa ako. Sagot niya. Ah, ganun ba? Gusto sana kitang isama sa sabungan mamaya. Para naman kahit papano eh, maliw-aliw ka. Sagot nito. Ah, papano naman yun, Chong? Sino yung magbabantay dito? Muling wika niya. Huwag kang mag-alala. Ihatid din naman kita mamayang gabi rito eh, o hapon. Ayaw mo ba nun? Sagot nito. Siyempre agad nang pumayag itong si Terso. Dahil pagkakataon na niya yon na makagala sa lugar. Kaya matapos nilang magmeryenda, kaagad na siyang sumama sa tiyuhin niya papunta sa bahay nito. Pagdating nila sa bahay ng tiyuhin niya, tamang kamustahan lang naman sa mga pinsan niyang naroon sa bahay nito. At lumipas ang mga oras, tumulong na nga siya sa pag-ayos sa mga manok ng tiyuhin niya na dadalhin sa sabungan. Lumipas pa ang ilang mga oras, nakarating na nga sila sa isang sabungan. Nang makakita na ng makakalaban yung tiyuhin niya sa mga pambato nitong dala, tanging pagmamasid lang naman ang ginagawa ni Terso. At pinagmasdan niya ang isang gaffer sa sabungan na kinuha ng tiyuhin niya. Subalit sa kasamaang palad, sa dalawang manok na sunod-sunod na kanilang inilaban, puro yung natatalo. Habang pinagmamasdan ni Terso ang mukha ng tiyuhin niya, masaya pa naman itong makipag-usap sa kanila. Ngunit alam ni Terso ang pakiramdam ng talunan sa sabong. At lumipas lang ang ilang mga minuto, muling inilabas ng tiyuhin niya ang tatlo pang manok nilang ilalaban. At sa pagkakataong ito, nagulat yung tiyuhin niya sa kanya nang magpresenta siyang siya na lang dito ang magtatari sa tatlo nilang manok. Nung una nag-alangan pa yung tiyuhin niya sa kanya dahil sa buong buhay nito, hindi pa siya nakikitang nagtatari ng manok. Sige na, Uncle. Pagkatiwalaan mo kasi ako. Huwag kang mag-alala. Gagalingan ko po. Wika ni Terso. Dahil sa kanyang pamimilit, napapayag niya yung tiyuhin niya.
At mas lalong napanghinaan ng loob yung tiyuhin niya nung makita siya nito kung paano siya magtari. Dahil walang tatlong minuto, nagawa niyang matapos ang pagtatari. Hoy, Terso, baka naman hindi mo inaayos ang pagkakabit niya na. Marunong ka ba talaga? Ang bilis-bilis mo eh. Tama yan, Chong. Wala yang pinagkakaiba sa ibang nagtatari dito. Tugon naman ni Terso. At dahil dito, pangisi-ngisi lang yung tiyuhin niya, maging ang mga alalay nito. Parang pinagbigyan lang siya. At nang dumating na ang oras ng laban sa kanilang manok, pumasok na nga silang dalawa ng tiyuhin niya sa ruweda. At dala-dala ang pulang manok na kanyang tinarian. At habang panay ang sigawan ng mga tao sa paligid, nanatiling walang imik itong si Terso. Habang pinagmamasdan yung tiyuhin niyang kumakaway ng pusta sa labas ng mga oras na yon, ay nilugruhan yung kanilang manok. Gawa ng dalawa na sa mga manok ng tiyuhin niya ang nalalagas, na sinyali sa iba na ito'y dinapuan ng malas. At nang dumating na ang oras ng pagbibitaw sa mga manok, si Terso ang pinagbitaw ng manok. Nung una ayaw pa siyang payagan ng kanyang tiyuhin. Ngunit dahil sa kanyang sinabi na babawi sila ay napapayag rin ito. Kahit nag-alangan ang tiyuhin niya, pinagbigyan pa rin itong si Terso. Sa sandaling binitawan na ang mga manok, napuno ng takot at kabayong tiyuhin niya. Dahil nang magsalpukan ang mga manok, pareho itong nagsabayan sa ere at hanggang sa pagbagsak sa lupa ay walang tigil ang paluan. Subalit may isa ang biglang tumigil at bigla na lang nangisay sa gitna ng paluan. Kaagad dinampot ng sentensyador ang manok ng kalaban nang makita itong mangisayon. Sa isang iglap ay napatalon ang tiyuhin niya sa tuwa habang hinimas-himas yung ulo niya. Sa wakas ay nakabawi rin tayo. Ang galing mo, bata. Huwag kang mag-alala. May balato ka sa akin mamaya. Wika ng tiyuhin niya. Kaya walang mapaglagyan ang saya nitong nararamdaman. Dahil halos lahat ng dala nilang pamusta, ipinusta pala sa manok na yon. Habang nasa labas sila ng ruweda, nagawa pang magsalita ni Terso sa tiyuhin niya.
na kung gusto nito ilaban nilang muli ang mga manok. Ngunit sinabi ng tiyuhin niya na meron pa naman silang manok na ilalaban. At sa susunod nilang sultada, dito mararamdaman ng tiyuhin niya ang kakaibang taglay nitong si Terso. So mga kermitanyo, grabe naman itong si Terso, no? Sa kabila ng kanyang mga tinatangan, magagawa niyo pa ba na mamamasukan sa iba? Eh kaya niyo namang magkakapera dahil sa tangan niyo, di ba? Pero may kanya-kanya naman tayong pamamaraan. Pero nabanggit naman doon na kinakatakutan siya sa buong lugar nila at hindi na siya nilalabanan ng sabong. Eh paano siya magkakapera doon? Kayo, ano ang opinion nyo para sa kanya? Comment nyo sa baba. At paabang sa panglimang yugto ng ating kwento. Maraming salamat.